Bilang paggunita sa ikasampung anibersaryo ng Super Typhoon Yolanda, magdaraos ang lokal na pamahalaan at mga non-government organizations ng iba't ibang klaseng aktibidad sa Tacloban City. Kabilang rito ang Resiliency Forum na inorganisa ng Office of Civil Defense o O C D, Handa Pilipinas Forum mula sa Science and Technology Department o D O S T at iba pa. Ang Philippine Red Cross naman na kilala bilang isa sa mga tumutulong at nangungunang rumiresponde sa mga emergency at kalamidad, may mga inihanda ring mga programa. At makakasama natin sa ating serbisyo ngayon si Philippine Red Cross Chairman Dick Gordon. At maaari kayong sumali sa aming talakayan. I-post lang ang inyong tanong o komento sa aming Facebook Live. Magandang hapon po, Chairman Gordon.
Maganda nga ba sa'yo, Menchu? Looking good?
Same to you, sir. So una po, no, ano ang kalagayan ng mga lugar na nasalanta ng uh, Bagyong Yolanda? Nakabago, na, nakabangon na po ba silang lahat?
Uh, definitely naman, nakabangon na sila at uh, talagang bumaha ang resources ng Red Cross at saka mga ibang kasama natin, mga mm-hmm. government. At ang uh, hindi ko lang ako nasisiyahan, yung iba nakabalik ulit sa Dalampasigan, which is not uh, the best place to, to be there.
Mm. Yes.
Uh, kailangan maunahan ng gobyerno yung mga development kasi para hindi babalik doon sa mga delikadong lugar dahil malapit sila sa pangingisda doon. Eh.
Because the problem is, di ba parang sinasabi nga nila na dun sa relocation sites, malayo talaga sa kanilang hanap buhay. Unang-una, walang uh, transportation paggabi.
Huwag mo susundin yan. Ang dapat mo sundin, dapat may bus transportation mm-hmm. provide at certain hours. Even in America, may oras ang pagsakay ng bus.
Mm-hmm.
Hindi talaga, kasi sanay tayo na dinahatid tayo ng tricycle sa trangkahan natin. Eh. But we have to make adjustments. Ang tawag nga dyan, adaptation. Eh.
Mm-hmm.
Kaya hindi natin gagawin yan, they're always in danger of, uh, katulad ito, hindi naman tsunami ito, pero yung talagang oh, storm surge na napakalaki, na pumasok sa hanggang sa looban, at maraming namatay, maraming mga, una pa lang dagok, marami na namatay na sundalo at pulis sa mga kampo.
Storm surge. Mm-hmm.
Uh, hindi sila na, at saka talagang nag-abot, nagdala ng talagang abject uh, fear, insecurity. Mm-hmm. Yun ang pinakakatakot eh. Para ka nasa Gaza, di mo alam kung saan ka tatakbo.
Mm-hmm. Pero ano na po yung mga proyekto ng Red Cross na, isin, uh, na isinagawa ninyo uh, para patuloy na talagang makabangon uh, yung mga lugar?
Well, una-una, uh, we have built eighty thousand homes.
eighty thousand homes.
eighty thousand two hundred to be precise.
Okay.
Kompleto yan.
And these have already been turned over?
Oh yeah, matagal na, kagad. Uh, in three years na kompleto yan. May litrato, sino nakatira doon, may record kami. Kasi saka lahat ng bahay na tinatayo namin, pula ang bubong.
Mm-hmm. Ah, okay.
Para alam mo na yun Red Cross. No?
Pangalawa, we built uh, maybe about two hundred health centers, five hundred classrooms. Uh, nagbigay tayo ng livelihood. Uh, maraming natulungan sa livelihood. Uh, uh, bibigay tayo as much as ten thousand, five thousand, depende sa uh, suliranin. Halimbawa sa Iloilo, na dali yung kanilang mga lupa, yung pantanim, mga bahay, nabigyan sila ng bahay, in addition, meron pa silang ten thousand, meron pa silang livelihood training.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So talagang hindi yung binigyan mo lang, bahala ka na sa buhay mo. Meron ka pa rin pantawid. Uh.
So these are parang um, long-term projects, ika nga. Do you also have uh, mga special activities to commemorate?
Uh, yes, of course. Uh, uh, more so for the donors kasi gusto natin hindi nila makakalimutan. Kaya papakita ko, ito yung ginawa ng mga payloader na binigay nyo.
Yes.
Lima yung payloader na binigay nyo. Ayan, no? Tinatanggal namin yung mga debris, tinatanggal namin yung mga nakakaharang pagka may disaster. Hanggang ngayon ginagamit yan. Ayan ang mga water tankers na binigay ng Korea, ng mga private agencies na, uh, na ginagamit natin ito yung may disaster. Ang unang casualty kasi tubig eh.
Mm-mm.
Andyan yung hospital sa Basey na natapos natin. Uh, kompleto yon. Uh, hanggang ngayon, yung nilagay namin yung hospital sa Ormoc, na kompleto na binigay ng Canada, hanggang ngayon ginagamit namin yan. Pati, pati ng COVID ginamit yan.
Mm-hmm.
Dumami ang aming mga tents para talagang pagka may mga sakuna, mabibigyan namin ng tent, mga tarpaulin yung mga tao. And there, uh, at saka yung livelihood, importante. Meron kaming ugnayan sa TESDA, meron rin kaming tinuturuan ng mga sarili. Katulad, meron kami tinatawag na Buko Queen doon.
Buko Queen.
Oh, five thousand ang binigay sa kanya, pero umabot ang limang buko stands at ngayon may bangka na siya, may pick-up siya at nagne-network marketing na siya. So marami tayong ganun.
Oh, okay.
Marami rin naturuan ng mga uh, mga iba't ibang mga handicraft schools, no?
Livelihood and skills.
Uh, so it's important na ma- ang feeling nila, hindi sila nag-iisa.
Mm-hmm.
And that is why uh, it's important na makabalik sila sa dati lang kung may, may bahay silang matutuluyan. Ang pinakamalaking problema, I always bring the problem, no?
Mm-hmm.
Ang problema, hindi ko magbibigay ka ng bahay, pero kung malayo nga, mali.
Yes.
Kung magbibigay ka ng bahay, hindi tapos, wala naman silang kakanin, mahirapan. Walang toilet, mahirapan. So, yung bahay namin, may toilet.
Mm-hmm. Running water.
Ah, uh, at pwede lang expand yun, no?
Yes.
At uh, hindi kami naghihintay maghanap pa ng lupa dahil hindi mo mata, mata, kung ikaw nag-iba ng bahay, maghihintay ka pa sa araw kukuha.
Mm-mm.
Tayuan mo na yung dati na ng lugar.
Okay.
And then, kung magtatayo ang gobyerno ng mga lupa na bago, tutulong rin kami doon. Magtayo tayo ng mga bahay doon, parang subdivision na. Yan ang naging problema ng Pilipinas.
Okay. So,
We do not go ahead of the curve. Kaya ano nangyayari? Kanya-kanya. Kaya dumadami squatter, dumadami rin yung mga tao pagka may disaster.
mm-mm.
Uh, magtatayo at magtatayo talagang maski lang paano.
So, so ibig sabihin, sir, yung one hundred na mga housing projects na itinayo nyo na or yung mga bahay, uh, eighty thousand, sorry, um, magdadagdag pa kayo?
eighty thousand.
Tuloy-tuloy yan.
Tuloy-tuloy.
Uh, to date, the Red Cross has built one hundred seventy-four thousand homes.
one hundred seventy-four thousand.
O, lahat ng mga disaster meron. Nung Ondoy, uh, ditong, uh, uh, itong mga nakaraan, yung Tisoy, may mga bahay dyan.
Mm-hmm.
Doon sa Albay, uh, tayo kami doon uh, bago mag-election last time. Uh, there were about one hundred fifty homes sa Bohol.
Mm-hmm.
Uh, may, meron kami tinayo doon, mga bahay. So tuloy-tuloy yan. Hanggang ngayon doon sa Cebu.
Okay.
Uh, see if I can remember, uh, Alegria, may tinatayong bahay.
Oh.
Sa Cebu lang, one billion ang tinayo doon.
Oh, amazing. Marami pa tayong pag-uusapan, no? Kasama si Philippine Red Cross Chairman Richard Gordon sa pagbabalik ng Newsroom ngayon, dito lang sa C N N Philippines. At kasama pa rin natin sa ating serbisyo ngayon si Philippine Red Cross Chairman Richard Gordon. Chairman, kanina no pinag-uusapan po natin yung mga projects ninyo para sa mga kababayan nating uh, tinamaan ng mga sakuna, no, in recent uh, years. Paano nyo nagagawa yun? Kasi napaka, parang napakalawak.
Una, una, let me tell you, there were nine provinces directly na tinamaan. There are about thirty na tinamaan, pero yung pinaka-tinamaan, nine.
Yes. Mm-mm.
So, we don't have projects. We have uh, rescue, relief, rehabilitation, recovery, and uh, development.
Station.
No?
Mm-mm.
So, ibig sabihin yan, uh, pag tumawag kami ng appeal dito sa local, lahat ng chapters dito tutulong. Pag hindi na namin kaya, tatawag kami sa international.
Okay.
So, nung dumating yung international, tama-tama, galing sila sa Australia, hindi ako na-attend, naka-attend ng convention doon. Sabi ko, pumunta nga kayo rito. Pumunta sila doon. Lahat sila, yung mga hepe ng mga Red Cross. At pinakita ko yung nangyari. And so, we had a map where lahat ng sasali, kailangan susunod kayo sa patakaran ng Red Cross. Ganun naman ang patakaran eh.
Mm-hmm.
So, ito ang mga tinamaan. Maglalagay tayo ng blood bank dito, maglalagay tayo ng mga bahay dito. O, dito ang British Red Cross sa Ajuy, Iloilo, at saka sa Iloilo.
Okay.
Dito sa Japan, sa Cebu, at saka Leyte, American Red Cross sa Leyte, Samar, lahat dyan. So, may kanya-kanyang lugar.
So parang divide and conquer, ika nga.
No, uh, divide and help.
And help. Okay. Pero,
Uh, the, the, the other thing is, they don't intervene. They give resources.
yes.
And when they give the resources, ginagamit namin yung resources, pinapakita namin sa kanila anong ginagawa. So there is always, may opisina sila sa, inter, sa Philippine Red Cross. Mm-hmm. May American desk, may, may Japanese desk noong panahon na yon.
Mm-hmm.
At pinag-uusapan namin ano ang progress ng development. Kaya maganda. So whenever anybody looks, ito ang bahay nyo, ilan yan? O dito sa Leyte, twenty-nine thousand na bahay. Sa mga bahay na ito, makikita nila.
So ev- everything is documented and also, you know, there's accountability.
Oh, definitely. Ako pa.
So you said kanina you like to be ahead of the curve, ika nga, no?
Ah. Yeah.
So sa sa pag-aaral ninyo, ano pa po ba yung mga nakikita nating pangangailangan sa Eastern Visayas?
When I say I'm ahead of the curve, ano pangalan ko? Di ba Dick?
Yes.
Apat na P yan. Una, una, Dick. Predict.
Mm.
You have to predict kung ano mangyayari. And then you plan.
Mm-hmm.
Kung ito mangyayari, katulad ng COVID, nakahanda ang Red Cross kahit na hindi namin best suit yon.
Naglagay kami ng molecular laboratory, nagbigay muna kami ng mask, and then, di namin suit yung molecular laboratory, nagplano kami, nagawa namin yan.
Mm-mm.
Predict, plan, prepare. Ihahanda mo lahat yung gamit mo. At anong kakulangan mo.
Mm-hmm.
And then you practice habang wala pang disaster para pagdating, sanay ka. So we do that, four P's, no? And then nakafocus kami sa trabaho. Uh, at saka kailangan naintindihan kami ng tao. At saka yun ay may flexibility kami. Always forward-looking and we're fast.
Mm-hmm.
Hindi pwedeng babagal-bagal. Even sa pagbibigay ng dugo. Ngayon, dinideliver na ng Red Cross ang dugo. Kung mahirap ka, babayaran ng Good Samaritan, Blood Samaritan ng Red Cross. So lahat yan, based on principles like the Red Cross, may fundamental principles katulad sa Gaza, we are a humanitarian organization, we are independent of governments, we are uh, neutral, we're impartial, we're a voluntary organization, we're a united organization.
Mm-hmm.
There can only be one Red Cross in the country. That's why Red Cross Philippines is in charge here.
Mm-hmm.
And we're universal. We're everywhere. We're in Gaza, we are in Nepal, we are everywhere. So ganun ang principle dito sa, uh, tinatanong mo pa paano gagawin. Better to know where you're going and not know how than to know how you're going and not know where. Yan ang tinuturo ko sa mga tao ko.
Mm-hmm.
So dito tayo pupunta. Ano nasira?
Okay.
Bahay? O sige. Ano kailangan natin dyan? So kailangan, kakausapin mo pa. Ang dami na tumban uh, coconut lumber. Eh, ba't kami kami bibili? So mag- mag-a-apply pa kami sa D N R.
Mm.
Ang tagal pa niya nung araw. Alam mo, kaya dinawa ko, nilagay ko na yung mga uh, table saw para mabilis magawa ng kuan.
Sawmills, yes.
Uh, nag-order na kami ng mga yero. Hindi pwedeng yerong manipis. Kailangan makapal kasi pagka manipis, ililipad dyan, tatamaan pa yung tao, makakaputol pa ng ulo. So, mm-hmm. ngayon, ang dami nating natutuhan dyan. Water is the principal problem. Tayo ka ng hospital. Yung hospital mo nasa taas sa tuktok doon sa Basey. Walang tubig. Sira ang mga tubig eh. So, naglagay ako ng water tanker doon. For the whole year and a half, andun yung tubig. Dinadala namin ng tubig. Hindi nawawala ng tubig yung hospital.
Okay.
Ganun rin lahat, sa, pati sa pagkain. Magbibigay ka ng pagkain, pero magluluto yung tao. Saan kami dudumi? Saan kami maliligo? Ginagawa ng Red Cross yan. May gumagawa kayo ng mga shower room, gumagawa kami ng uh, uh, toilets, at uh, uh, meron kaming binabayaran sa una para may mag-aayos at later on, pag umandar na yan, sila-sila na yung mga tao na doon ang mag-aayos.
Mm-hmm. So it seems like you have a lot of stuff that you need to take care of, and you rely on uh, volunteers and donors.
We rely on our staff that uh, oversees all this. Kaya ako, napaka matalas ako dyan.
Mm-hmm.
<laughs> And the volunteers.
Yes.
Constantly training.
If people would like to volunteer, how do they go about that?
Hold my hand. And you'll be a volunteer already.
<laughs> Ganun lang po yun.
Because ganun lang, you have the eyes, you have ears, you have a mouth, you can walk, you can carry.
Mm-hmm.
That's your role. And if you, I show you the volunteer network of the Red Cross, we have two million volunteers all over the country that gives us the go-ahead. Ano ang nangyayari? Diyan, di ba? Nag-iba yung tulay. Sir, huwag na kayong dumaan dito. Madidelay lang tayo. The lifeline is totally canceled. Sir, magdala tayo ng generator. Walang kuryente rito. Hindi kami makapag-charge ng telepono. Sir, wala kaming tubig. Malalaman namin in ahead, ahead Apart from sending our own teams to scout, meron pa kami mga drone ngayon para malalaman namin kung anong kailangan.
Okay. So saan po kayo pwedeng, you are definitely ahead of the curve also in technology.
Yun. You know, the other day,
So saan po kayo pwedeng makontak ng ating mga kababayan?
oh, dahil uh, one four three, I love you.
Mm-hmm.
If you don't volunteer, I hate you. Ano, one four three, no? Ibig sabihin, uh, they can say, all right, uh, I'd like to do that. Meron pa akong program na bago ngayon. We have one hundred seventy-eight ambulances. I have to repair them, I have to fix them. Eh, ang kinukuha namin, halimbawa, sa uh, isang taon, maabot ko minsan ng uh, six thousand. Ano babayad lang doon? Isang libo.
Mm.
Di malulugi kami. So sabi ko, si Menchu, pag alis ito, kailangan magbigay ka ng one thousand two hundred. Bakit? I will give you an ambulance, one ambulance ride for free if you need it, within a certain distance, and one bag of blood.
Ah, okay. Oh, interesting.
O, pag na aksidente yung tricycle driver, kukunin namin yan. Dadalhin namin sa ospital. Eh, walang pera si Manong. So, wala siyang pambili ng blood, pero magbibigay ng blood. Hindi niya naintindihan yung ambulance, ayos siya.
All right. Mara-
So, these are the things that we do.
well, I, I look forward to more initiatives, of course, from most definitely.
I look forward to seeing you volunteer. Are you going to volunteer?
Yes, sir. Maraming salamat po sa oras niyo, Philippine Red Cross Chairman Dick Gordon.
Thank you.